Nag-undergo tayo ng upperendoscopy or yung tinatawag nilang 내시경 dito sa Korea. Bago pa kami nagpunta rito, nagpa-schedule na kami kasi by schedule daw ang proseso nito rito. Kaya nung dumating kami rito, may schedule na para sa procedure at kailangan na lang namin mag-fill out ng form. Bakit nga ba kailangan magpa-endoscopy or 내시경? Dito sa Korea may tinatawag na Gongang Gomjin or health check-up. Free yan ng government pag umabot ka na sa certain stage na kailangan mo na magpa-health check-up once every 2 years. Siyempre hindi ko sasabihin kung simula anong edad yon kasi malalaman mo kung ilang taon na ako. So bahala ka na mag-research. Napakaswerte ko kasi kahit saan ako magpunta laging kasama ko si Bossing. Kaya siya talagang tagasulat sa mga forms. Bago sinimulan ng lahat, kailangan ko raw muna mag-hyorap gomsa or blood pressure test. Pagkatapos binigyan ako ng baso para sa Subyeon Gomsa or urine test. Actually, itong endoscopy dapat sabay ito dun sa blood test ko noong nakaraan, kaya lang sabi ko sa susunod na lang yan. Medyo natakot kasi ako mag-undergo nito dahil first time. Heto, pinapasok tayo sa room at pinasuot tayo ng ganitong damit para sa preparation sa endoscopy. Then, kailangan mo ring hubarin yung sapatos mo at magpalit ng ganitong tsinelas para mas komportable ka. Heto yung susi ng locker kung saan ko iniwan yung gamit ko at syempre ipapabitbit nila yan sa'yo para hindi mawala yung gamit mo. Paano ang proseso ng endoscopy? Meron silang ipapasok na kamera sa bibig mo, ang tawag ay endoscope. Padadaanin mula sa lalamunan para makarating sa esophagus, stomach hanggang small intestine. Sample picture lang ito para ma-visualize nyo kung anong magiging itsura ng procedure. Ginagawa ito para makita kung may problema ang digestive tract mo or kung meron mang namumuong tumor sa loob at iba pang problema. Meron kang option kung gusto mong tulog ka o gising, pero kung ako sa'yo, piliin mong tulog ka na lang para wala kang maramdaman. Then magigising ka na lang, tapos na. Simple. Ayan, nagising na si madam, tapos na. Diyan pinadaan yung pampatulog kanina. Siya nga pala, kailangan wala kang kain nito ng mahigit 8 hours. Kaya kailangan hindi ka muna mag-almusal kung umaga ang schedule mo. I-explain din naman lahat sa'yo yan at i-inform ka kapag nagpa-schedule ka ng endoscopy. Nung binigyan ako ng pampatulog kanina, nakatulog ako agad kaya wala akong naramdaman kahit konti. Nagising na lang ako, tapos na, kaya bumangon na ako. Hahayaan ka rin naman nila magpahinga. Within 1 hour, kusa ka na lang magigising. Inaantay na lang namin yung result dito kasi ipapakita daw agad yung nakunan sa camera. Kaya naisipan ko munang uminom ng tsaa habang nag-aantay kasi nga hindi tayo nag-almusal te. Maya-maya tinawag na rin ako at ang asawa ko at pinakita yung actual na nakunan ng camera. Thank you Lord at wala daw problema sabi ng doktor. Nagulat nga ako eh, sobrang linis ng bituka ko, walang bahid dungis. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!